Hello po, maligayang panonood po sa aking video. Ito po yung pinyahan ko sa ngayon. Sobrang natutuwa lang po ako kasi dati pong ang damo ng part na to na pinagtaniman ng pinya, halos di po namumunga yung nyog. Bago po yun, ipapakita ko po sa inyo kung paano naging ganito ito. Napakaganda pagka malinis. Ito po yung mga nakatambak na yan, yan po yung pangtanim ng pinya. Hindi pa po tapos yan, nagsisimula pa lang, kaya may mga nakakalat po na pinya. Yan pong mga nakakalat na yan ay yan po yung itatanim. Ganito po yan dati kataas yung mga damo, halos yung umaabot po sa puno ng nyug yung mga kahoy at yung ilalim po halos hindi ka po makadaan o sa sobrang dasik po ng uh, mga damo. Para mabilis po ang paglinis dyan at hindi po mahirapan, ang ginagawa po diyang una ay iniilalim po muna, tinatabas po muna yung mga maliliit na damo. Maganda po yung ganitong paraan kasi kahit po mainit yung panahon, hindi ka po maiinitan gawa ng nalililiman ka po ng mga kahoy na mga matataas. Pag hindi naiinitan yung magtatabas, matagal mapagod. So malawak yung malilinisan sa isang araw. At pagka natanggal mo na po lahat yung mga maliliit na damo, kung gaano kalawak yung gusto mong linisan, saka mo po itutumba yung mga medyo matataas ng mga kahoy. At ito na nga, pagkatapos itumba yung mga kahoy, uh, medyo nakaangat po yung mga sanga niyan. Ang gagawin po ay uh, tinataga yung mga sanga para bumaba. Kasi ang gagawin po niyan para maipon-ipon yung mga ano, magkakatabi yung mga sanga para masunog ng maayos. Kasi sinusunog po yan para hindi ka na po magtanggal ng mga katawan ng kahoy dyan sa pagtataniman. Ah, ito na yung mga natanggalan ng mga kahoy, natumba na yung mga kahoy. Ayan yung lawak niyan, kita na yung mga nyug oh. Yung iba walang nyug kasi siguro namatay yung ibang tanim dyan. Kaya ito makakahinga na sila. Pero hindi lang isang araw yan tinabasan. At pagkatuyo na yan, yung mga sanga at yung mga dahon, saka po susunugin. So ayan, yan na po, sinusunog na. Siyempre dapat susunugin, dapat ay mainit, hindi maulan. Mamaya makikita po yan pagka humupa na yung apoy kung may mga natitira bang mga kahoy. O ayan, napakaraming tira. Yan po yung mga katawan ng kahoy na hindi nasunog. Tapos yung mga ibang mga sanga. Pagka hindi po kasi talaga lumapat sa lupa, ay di po nasusunog. Tapos pagka hindi po magkakatabi yung mga sanga ay hindi nasunog. Kaya lang po, hindi po kasi ito naipon-ipon gawa ng ang dami po diyang ano, langgam, yung kalamintas. Kaya hinayaan na lang kung masunog o hindi. Ayan, ang daming tira.
Ang dami. Ang gagawin na lang po dyan ay uh, tinatambak na lang po yan dyan sa ano, sa gitna, tsaka sinusunog ulit. Kasi pagka tatanggalin po yan para malinis, malinisan, maraming trabaho po yan gagawin dyan. So ito na po yung pang-finishing. Ayan, tinatambak po yung mga kahoy na uh, hindi na sunog para sunugin ulit. So ayan, di na po sila makakaligtas dyan pagka ganyan talaga yung pagkatambak niyan. Ayan, malinis na yung iba. Parang hindi pinagpaguran. Ayan, maganda na talagang tingnan pagka ganito kalinis. So pwedeng pwede na po itong taniman pagka naalis na lahat yung mga kahoy. Pagka maghahanda na ng pagtanim, ah, kailangan na natin itong kalabaw. Itong pagkukuhaan namin ng suhi ay ito yung pinyahan ko dati na inanihan, nagtubo na yung suhi. So dito kukunin yung mga pangtanim. So ito po yun, oh. Yan po yung ikakarga dyan sa pahila ng kalabaw. Ganito po yung katamtaman na pangtanim. Ganito po kalalaki. Okay lang po yung ano, apakan. Basta yung mga dahon lang, hindi maputol yung pinakang puno niya. Para madasik po yung karga, para marami yung makakarga, hindi balik-balik yung uh, kalabaw. Hindi namin gaanong napuno kasi naiwan namin yung tali, nakalimutan. Kaya nahuhulog yung ano, mga suhi ng pinya, kaya ganito lang kadami yung karga namin. Kung napanood nyo po yung nakaraan kong video na pagmamanso ng kalabaw, ito na po yung kalabaw na yun na minamanso ko. Matino po siyang hilahan. Ganun lang po yung ginawa kong proseso yung pagmanso sa kanya. So ito na po yung taniman namin ng pinya. Yan po yung mga naging proseso kung paano po ito naging ganito. So ito po yung bandang pinakataas nung taniman namin ng pinya. Ayan. Yan po yung pinakang taas na parte. Ito yung pababa. Tapos pababa naman dito sa baba. Ayan. So pagkatapos pong iipon nitong mga suhi ng pinya dito, saka po yan kinakalat. Ayan, kung wala ka pong idea kung paano natataniman ng mga magsasaka ang mga madadamong lugar, sana ay nakatulong sa iyo ang aking video. Ganyan po ang napakahirap na pinagdadaanan para makapagtanim ang mga magsasaka. So hanggang dito na lang po yung aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. More power po. God bless!
Already know that something to like.
So tell me when you're gonna let me. I'm getting tired and I need somewhere to begin.
Andi Foe, Batu Tua punya dong.
And if you have a minute, why don't we go? Talk about it somewhere only we know. This could be the end of everything. So why don't we go somewhere only we know? Be complete. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting older, I need something to rely on. So tell me when.